Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for uh, air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Take only what resonates. Kung hindi ka nakaka-relate sa mga pinag sasabi ko, sa reading ko, huwag mo kunin yung reading, di ba? Pwedeng hindi para sa'yo to. Pwede rin naman makarelate ka, pwede, pero pwede magkabaliktad baliktad yung sinasabi ko kahit ikaw to. Tapos nare-relate mo na yung person mo itong sinasabi ko, then ikaw nang bahala maglagay ng sarili mo sa sitwasyon. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, hindi ko naman ipipilit ang sarili ko sa iyo. Pwede ka naman mag-next video. Diba? Pwede ka magpalit ng video. Yeah. And, yeah. Uh, please do comment down below. Any comment, basta positive, heart, heart, heart. Malaking bagay yun sa akin. Pagpasensyahan mo na medyo wala ako sa mood ngayon, medyo masama yung pakiramdam ko. Pero gagawin pa rin natin tong reading na to. Air sign, Ace of Cups is here at saka followed by the Temperance. O new love is coming, Capricorn energy with the Devil. Cancer, Scorpio, Pisces, Sagittarius energy, maybe person na malayo sa'yo. Yung iba pwedeng nandiyan na, yung iba paparating pa lang. And this is someone na may distance sa inyo, malayo siya sa'yo, and Temperance, I feel like dumating, hindi mo naman siya hinihintay. I mean, hindi mo naman hinihintay na dumating yung love para sa'yo. Pero yung iba, kusa siyang dumating. Yung iba naman, medyo rebellious yung energy na nakukuha ko dun sa iba. Parang, maybe there's something na ginawa mo which is hindi mo dapat gawain, kaya na-meet mo itong person na to. So, there, there's like this, hindi siya pwedeng gawain, pero ginawa mo. But then, you found your true love. Sino itong person na to? Definitely a new person. Oh, yung iba, past person, Six of Cups. Queen of Swords is here. So, past or new, it doesn't matter. Pero yung iba sa inyo, uh, definitely nagiging dahilan ito para makalimutan mo yung past mo because of this person with the Justice card. This is Libra energy. Pwedeng pareho kayong Libra or malak- may Libra siya sa kanyang chart. Eight of Wands is here. Aries, Leo, Sagittarius. Nakita ko ng person dito na, I mean, this person is being true to you. Nagiging totoo siya sa emotions niya, sa gusto niya, sa intentions niya. And you are starting to like this person. Mm. Unti-unti mo nagugustuhan ng taong to or yung iba pwedeng mahal mo na or gusto mo na ng taong to.
Emotion ninyo sa isa't isa. Queen of Wands is here. So, nakakita tayo ng mga pag-a-advise na ginagawa mo dito sa person na to. Kasi nga, unti-unti na siya nagiging special para sa'yo. So, parang nakikita mo rin kung ano yung mga bagay na makakabuti para sa kanya. And then, you're helping this person regarding doon. Maybe sa finances niya, career niya. Na somehow nakakatulong ka, nagbibigay ka ng advice kung ano yung mas magbibigay ng victory para sa person na ito. Kasi sabi ko nga, either mahal mo siya or nararamdaman mo na sa sarili mo gusto mo tong taong to. Queen of Pentacles is your Taurus, Virgo, Capricorn energy. You are someone who is very stable. Pero ikaw yung tipo ng tao na stable ka, sinishare mo yung experience mo, sinishare mo yung mga kaalaman mo, and you want other people na somehow, na kaya mo eh, nagawan mo ng paraan na ma- makamit yung mga bagay na nakamit mo. So, you feel like kaya din nila. So, you're, ex- you're sharing your experiences. Hindi yon para magyabang, but rather to, uh, to be an inspiration to them. And nakikita natin with the Six of Pentacles, this is you. You want to help other people through that, through those sufferings with the Ten of Swords. So, yung mga sufferings mo na yon, pwedeng, nakikita mo kasi yung iba sa inyo, pwedeng marami kang tao sa paligid mo na nakikita mo nagdudusa, naghihirap, nagkakaroon ng problema. And then, dumaan, dumating ka rin naman sa point na kung ano yung pinagdaanan nila, pero ikaw, nandito ka na sa, sa kung nasaan ka ngayon, so nasa taas ka na. So, you want to help other people by sharing your stories. Actually, wala akong nararamdaman dito na emotion mo rather dito sa person na to, but rather, nandun yung may masasabi ka kaya ka nagbibigay ng advice, hindi lang sa person na to, pati dun sa ibang tao. Kumbaga, kung magbibigay ka ng advice, kung magbibigay ka ng, magsasalita ka sa kanila regarding sa kung ano yung mas makakabuti sa kanila, may karapatan ka kasi may mapapatunayan ka na eh. So, mabait ka talagang tao. Emotion ng person na ito towards you. The Devil is here. This is Capricorn energy. Seven of Swords. May nakikita tayo ditong problema or kari-, uh, oh, maybe a boss or a person na with the Nine of Swords nagiging problema dito sa connection na ito. Parang gusto niyang alisan itong taong to. Kung nasa sayo yon, kung nasa side mo yun, gusto niyang alisan mo to, kalimutan mo na itong taong to. The Empress, so really, this person admires you, gustong, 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 gusto ka niya. Physically attracted sa'yo. Sa itsura mo, sa katawan mo, sa aura mo, overall. Gusto ko nitong person na to. Okay, so what will happen in the near future for the both of you? Wheel of Fortune is here.
The Star. So, pasensya mo na guys, sobrang masakit lang yung aking ano ngayon. Yung, yung puson ko, at saka yung balakang ko. The Magician is here. This is for the future. Two of Pentacles and the Six of Pentacles, may pagtutulungan sa inyo ng person na to. Ano to? This is a new person. May pagtutulungan sa inyo in the future. Nakakakita tayo dito with the Magician na parang may mga bagay na marireveal or makikita ka, malalaman dito sa person na to. And then you would like this. This, kung ano man itong mga matututunan at malalaman mo sa kanya, magugustuhan mo yon. The Star is here. You are focusing on your goals. Part of you, pwedeng mas maging stable ka pa in the near future. I can see you being happy with the sun, with the world, may completion. Ayan, sa inyong dalawa na person na ito. And gusto ko yung energy. It's like complete harmony. So, some of you, this is a soulmate. Malapit na kayo magkatagpo ng soulmate mo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.